Payo sa mag-asawa. Pag galit asawa mo, huwag mong sasabayan. Kailangan isa lang ang galit. Kung galit siya, hayaan mo siya. Manahimik ka. Kapag kalmado na, tsaka kayo mag-usap at huwag matutulog ng magkaaway. Self-control. Kailangan matuto kang kontrolin ang sarili mo. Hindi pwedeng paggalit ka, mananakit ka, magsasalita ng masama o umatake. Tanggapin mo kung ano ang asawa mo. Pinili mo yan, ginusto mo, kaya kahit ano o sino pa siya, matuto kang makontento. Pag may problema, pag-usapan niyong dalawa ng pamilya. Hindi ng kapitbahay, ng kaibigan, at lalo na huwag niyo i-post sa F B kapag magkagalit kayo. Sa F B kasi, maraming chismosa at chismoso. Nakikisali kahit hindi alam ang pangyayari. Kapag nag-away kayo, may masasabing masasamang salita. Huwag mo dibdibin. Isipin mo galit lang siya. Ang taong galit, wala naman niyang sasabihing maganda. Hindi ka niyan pupurihin. Gawin mo, pasok sa kanang tainga, labas sa kaliwang tainga. At huwag kayo magsisigawan. Laging yakapin ang asawa at mga anak. Nakakagamot ng sama ng loob. Nakakawala ng problema pansamantala at nakakagaan ng pakiramdam. Araw-araw mong sabihin sa asawa mong pogi or maganda siya, ang bango niya, huwag mong pagdududahan na kaya siya nagpapapogi o nagpapaganda dahil sa iba. Mas dapat ikaw ang unang maka-appreciate nun sa kanya. Pinakamahalaga ang respect at tiwala kaysa sa love. Dapat yan ang kahit anong mangyari, hindi mawawala sa dalawang nagmamahalan. Gawing kaibigan ang asawa. Pag may hindi pagkakasunduan, huwag hayaang humantong sa sakitan at hiwalayan. Open communication. Dapat lagi kayong nag-uusap. Dapat binabalikan nyo yung mga nakaraan nung nagliligawan pa lang kayo. Dapat nagde-date pa rin kayo. Hanggat maaari, walang kasamang anak. Pinag-uusapan ang problema, hindi pinag-aawayan.